Hello mga ka-DIY! Welcome back sa ating channel. Para sa video natin ngayon, meron tayong tutorial tungkol sa FX35 Battery Capacity Tester. Ipapakita ko sa inyo ng detalyado kung paano gamitin ang FX35 mula sa basic setup hanggang sa pinaka-importanteng bahagi, ang calibration. Ika-calibrate natin yan para sigurado tayong precise ang bawat capacity test. Battery Capacity Tester FX35 5 amps 35 watts. Meron din isang version nito ang FX25 4 amps 25 watts, mas mura ng kaunti. Etong battery capacity tester na ito kayang itest kahit anong battery basta nasa voltage range siya ng 1.5 volts to 25 volts. Para mas maintindihan natin kung paano to gamitin, alamin muna natin ang bawat feature at button na makikita nyo sa device na to. Simulan natin sa power supply. Una, sa power supply port pwede nating gamitin ang DC 5 volts input. Pwede tayong maghinang ng wire sa 5 volts negative at 5 volts positive terminal. O kahit micro USB lang, kahit ordinaryong cellphone charger lang pwedeng-pwede nang gamitin para paandarin ito. Ang maganda dito, hindi siya kumukuha ng power sa baterya na tinitest mo. Tapos para sa load current adjustment, meron tayong potentiometer. Napakadali lang i-adjust ang load discharge current kaya makokontrol mo ng maigi kung gaano kabilis mo gustong i-discharge ang baterya. Sa gitna naman, meron tayong malinaw na LCD screen. Dito natin makikita ang input voltage, current, power ng load, at iba pang real-time info habang nagtetest. May kasama itong run indicator light. Kapag nakailaw ang indicator light, ibig sabihin tuloy na ang test. Magbiblink yung run indicator light pag may error. Alarm buzzer naman, tutunog ito kung tapos na mag-test or kung may error. Merong itong apat na buttons. Minus button, plus button, select button, at on or set button. Siyempre, para hindi mag-overheat, meron tong kasamang heatsink at cooling fan para sa mahusay na heat dissipation. Ang fan na yan ay temperature controlled, kapag umabot ng 40 degrees Celsius ang heatsink, kusa yang aandar para lumamig. At ang fan ay kumukuha ng power mula sa 5 volts supply ng module. Meron din itong load USB test port, pwedeng pwede itest ang mga power banks. Last, isang terminal block para sa common load input port. At ang isa pa sa mga pinakagusto ko dito, ang hardware at software protections nito. Sa supply port at load input port, protected tayo against reverse connection. Kaya kahit magkamali ka ng kabit, safe ang device mo. Bukod pa dyan, may software protection din laban sa undervoltage, overvoltage, overcurrent, overpower, overtemperature. Makakatulong yan para maprotektahan ang capacity tester at ang tinitest mong baterya.
Okay, ngayong alam na natin ang lahat ng features ng FX35, it's time to power it up. Pagkasaksak ng power supply, makikita natin ang product model na nakadisplay. Base sa manual, ito ang normal mode interface, makikita natin ang load voltage at yung test discharge current. Ang load test discharge current pwede nating adjust pataas o pababa. Iikot lang ang potentiometer knob pa-clockwise para ma-adjust pataas ang test current. Hanggang 5 ampere ang maximum discharge current nito. Iikot naman ang potentiometer knob pa-counterclockwise para ma-adjust pababa ang test current. Pero hindi lang yan ang makikita natin. Pindutin lang ang select button para mag-switch sa ibang parameters. Sa unang pindot, makikita natin ang wattage o load power. Wala pa tong value ngayon pero magkakaroon yan ng reading once na nagsimula na tayong mag-test. Pindutin ulit ang select button at eto na ang importante, ang discharge capacity o AH ampere hours. Dito natin makikita ang aktwal na capacity ng baterya. Isang pindot pa sa select button at makikita naman natin ang discharge time ng pagtetest, naka-display in hours and minutes. At kapag pinindot mo ulit ang select button, babalik na tayo sa test discharge current. Madali lang, diba? Kung may previous test data na ang module, pwede nating i-clear o i-reset yan. Bakit kailangan i-reset? Kasi kung hindi mo yan i-reset at tanggalin mo ang power supply, makikita mo na nakasave pa rin ang statistics. Pag nag-test ka ulit, ang mangyayari ay maa-add lang ang bagong test sa dating data. Kaya para sa accurate na resulta, dapat i-reset bago magsimula ng bagong test. Ang pag-reset niyan ay simple lang. Long press mo lang ang minus button ng mga 3 segundo. Ganoon din ang gagawin sa time readings para ma-clear. Ngayon dumako naman tayo sa setting mode ng FX35. Para makapasok sa setting mode, long press lang natin ang on or set button ng mga 3 segundo. Dito, makikita natin ang iba't ibang protection parameters na pwede nating i-adjust. LVP, Low Voltage Protection. By default, nakaset ito sa 1.5 volts. Dito mo ise-set kung hanggang anong voltage lang ang gustong i-discharge ang battery. Pwede i-adjust ito depende sa uri ng baterya na itinitest mo. Ang range ng low voltage protection ay 1.5 volts hanggang 25.5 volts. Halimbawa, sa isang 32650 battery, pwede mo itong iset sa 2.5 volts. Pindutin ang select button. OVP, Over Voltage Protection. Ang default nito ay 25.5 volts.
Pwede lang itong i-adjust pababa. Kung ang baterya nyo ay 24 volts LiFePO pack, hindi ito kayang itest ng FX35 battery capacity tester. Bakit? Dahil kung titingnan natin ang voltage chart ng isang 24 volts LiFePO battery pack, ang full charge nito ay umaabot ng 29.2 volts. Dahil ang maximum setting ng tester natin ay 25.5 volts lamang, mas mataas ang voltahe ng fully charged na 24 volts LiFePO kaysa sa kaya nitong i-handle. Kaya para sa ganitong uri ng baterya, hindi ito ang tamang capacity tester. Pindutin ang select button. OCP, Overcurrent Protection. Nakaset ito sa 5.1 amps by default. Dahil ang model na to ay may maximum na 5 amps, pwede lang itong i-adjust pababa. Pindutin ang select button. OPP, Overpower Protection. Default setting nito ay 35.5 watts. Pwede lang itong i-adjust pababa. Halimbawa, kung 12 volts ang tinitest base sa power triangle, meron tayong 35 watts at 12 volts. Para makuha natin ang current na pwedeng i-discharge. Power divided by voltage, so 35 divided by 12 is around 2.91 amps ang pwedeng ipang-discharge. Pindutin ang select button. OTP, Over Temperature Protection. By default, nakaset ito sa 80 degrees Celsius. Base sa manual, kapag umabot ng 80 degrees ang heatsink, automatic na itong hihinto sa pagtetest para protektahan ang capacity tester. Pindutin ang select button. OHP, Timeout Protection. Naka-off ito by default. Kung gusto mo ng capacity test na may specific na oras lang, halimbawa isang oras o dalawang oras, pwede mo itong i-on sa pamamagitan ng pagpindot ng on or set button. Pindutin lang ang plus button para ma-adjust pataas at minus button naman para ma-adjust pababa. Pindutin lang ulit yung on or set button para ma-off. Pindutin ang select button. OAP, Overcapacity Protection. Ito rin ay naka-off by default. Kung may certain capacity lang kayong gustong makuha at ayaw nyo nang lumampas doon, pwede nyo rin itong i-on. Kapag na-reach na ang capacity na iyon, automatic na hihinto ang test. Pindutin lang ulit yung on or set button para ma-off. At eto na ang isa sa pinaka-importanteng feature, ang calibration. Para mas maging precise ang mga resulta, pwede nating i-calibrate ang voltage at current readings. Pindutin ang select button. Core V, Voltage Correction. Dito pwedeng itama ang voltage reading. Tandaan, makakalibrate lang yan kung may baterya nang nakakabit sa load. Maglalagay ako ng wire na may alligator clip sa common load terminal.
4 volts na sealed lead acid battery ang gagamitin ko dito. Automatic madedetect na yung voltage. Gagamit tayo ng multimeter para makita kung tugma ang reading. Ayan ang diagram. Kung hindi man tugma ang reading, pindutin lang ang plus button para ma-adjust pataas at minus button naman para ma-adjust pababa. Pindutin ang select button. Core C, current correction. Dito naman natin pwedeng itama ang current reading. Ma-adjust ito habang nagtitest. Kailangan muna bumalik sa normal mode. Long press lang ng 2 segundo ang on or set button para ma-exit sa setting mode at ma-save ang iyong mga settings. Nakaseries ang multimeter sa load at nakaset sa ampere. Ito ang diagram. I-adjust ko yung discharge current sa 1 ampere. Tapos pindutin ang on or set button. As you can see, umilo na yung indicator light. At bumagsak sa 3.42 volts ang voltahe. Babalik tayo sa setting mode. Long press lang ng 2 segundo ang on or set button tapos pindutin ang select button hanggang makita natin ang core C. Kung hindi man tugma ang reading, pindutin lang ang plus button para ma-adjust pataas at minus button naman para ma-adjust pababa. Pagkatapos ng lahat ng adjustments, long press lang ulit ang on or set button para ma-exit sa setting mode at ma-save ang iyong mga settings. Ngayon, may mahalagang konsepto na dapat nating tandaan pagdating sa pagtetest. Una, kailangan full charge yung battery bago i-test. Pangalawa, kapag mas mataas ang discharge current na ginagamit natin, mas maliit ang capacity na makukuha natin. Pero kapag mas maliit na current ang gagamitin nating pang-discharge, mas malaki ang capacity na makukuha natin. Ito ay normal sa battery testing at mahalagang tandaan. Ngayong naintindihan na natin ang lahat ng settings at proteksyon, pwede na mag-capacity test ng ating baterya. Hanggang dito na lang ang ating video. Kung nagustuhan nyo ang tutorial na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at syempre, subscribe na sa ating channel para sa mas marami pang DIY projects at tutorials. Maraming salamat sa panunood, mga ka-DIY. Kita-kits sa susunod nating video.